Beautiful day po sa ating lahat. Ngayon is isa na naman pong klase ng earbuds ang ibabahagi ko sa inyo. At ito ang Baseus 15 Clip Open Earbuds. So ito yung ating Baseus Open Ear Bass 15. Yan. So ito yung box niya. So yung nakasulat dito sa front is anti-fall and stable itong ating earbuds. Yan. So yung Bluetooth version nito is 5.4. So meron din itong communication distance na about 10 meters. So makikita nyo talaga na legit siya and it is from their official store dahil meron itong QR code at certification. So meron din po itong environmental noise cancellation. Up to 30 hours yung usage ng kanyang battery. Ito po yung itsura ng ating earbuds. Ito. So bubuksan natin yan ngayon. So meron din itong manual. So ito yung nasa loob ng box. Yung ating casing ng ating Baseus earbuds. Meron din tayong manual at yung charger niya, yung cable. Yan. And meron din po siyang free na sticker. At itong isa po is manual po ito na may iba't ibang klase ng language. Meron din po itong kalakip na case. Yan. So, pwede natin itong buksan. And then, ilagay natin dito yung ating earbuds. So, napaka-safe. At free lang po ito na binigay sa atin ng seller. So, ito yung front niya. So, may maliit dito na light. Iilaw ito kapag binalik mo sa loob yung earbud. So, napakaganda ng design niya. Para siyang maliit na headphone. Dito yung ilaw. May ilaw siya dito. Yan. So, ito naman yung back part ng ating casing.
Yan, dito natin ilalagay yung ating charger port. So, Type-C po yung ating cable na gagamitin dito. Yung ating Baseus Bass 15 Clip Open Ear is ergonomically designed with elastic silicone. So, this clips firmly yet gentle sa ating mga tenga, kaya hindi po siya masakit kahit na matagal natin siyang gamitin. So, yung ating earphones is wala po siyang phone app, pero meron po siyang tap controls. Double tap, left or right, yung earbuds nyo for play and pause. Long press naman for next song or decline calls. Long press for previous song. Double tap left or right for answer or hang up kapag may tumatawag. At triple tap naman to activate yung voice assistant. May enhanced audio and video synchronization din yung ating open ear clip buds. So this provides a more seamless and lag-free listening experience. Kaya napakaganda nitong gamitin kahit na naglalaro kayo sa inyong mga cellphones. So worry-free na rin ito dahil hindi po siya nahuhulog. Yung charging time ng ating earbuds ay 1 to 2 hours. Pero wag po kayong mag-alala kapag bigla po itong nag-low bat or na-empty bat dahil in 10 minutes of charging po ay you get 2 hours of battery life. So mayroon din po itong IPX5 technology, which means splash and sweat proof din po ito. Kapag first time nyo po itong gamitin is that you remove po both of the earbuds and then i-peel off nyo lang po yung part na to. Meron po tong parang tape dyan at saka nyo siya ilagay sa ears nyo para mag-activate po. And then kapag nilagay nyo naman po siya dito is that may guide po kayo. Ayan, may letter L, that means for the left side. Ito naman po yung right. So kapag nilagay nyo po siya dito, automatically po, yan, magmamagnet yan. So yung ating Baseus Clip Earbuds po pala is available din po ito in white color. So nagkakahalaga ito ng 543 pesos only sa Shopee. At available din po pala ito sa Lazada. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo kapag po kayo ay nagpaplano na bumili ng earbuds. So meron din po pala kaming isang earbuds na ginawa namin ng video, which is ang giveaway. So we will just put it in the description below. So please don't forget to click like and subscribe. See you on our next one. Bye!